Hello partner, good morning sa iyo dyan. And siyempre, meron ako ipapakilala sa inyo na mga O F W partners natin na isa sa nangatulungan dito sa community natin. And siyempre, napauwi na sila for good. And meron silang message para sa inyo. Yan.
Hi, I'm Coach Bilin Gallo, uh, O F W from Kuwait, pero right now, isa na sa natulungan dito sa community na pa, nakapag-for good and siyempre, gamit ang Digital Master P H community.
Yes.
Hello, by the way, I'm Coach Ibapil, dating O F W ng Saudi for three years. At syempre, ikaw na yung next. Gawin mo lang itong opportunity kasi super solid itong aming ginagawang online.
Yes.
Uh, by the way, I'm Noemi Camacho Tapar na isa akong O F W sa Saudi Arabia na four years ako sa Saudi Arabia na ngayon, nag-isa lang ako sa nag-how na nag-guide sa akin na coach ko na ngayon, nakauwi ako na nakapag-for good. Kaya ito yung nakita ko opportunity na nakapagpabago sa buhay ko na nakatulong sa akin na yung sasahurin ko sa twenty K sa ibang bansa, dito, kayang-kaya mong kitain dito.
Yes. So ikaw partner.
Hello, by the way, ako nga pala si Coach Nina Mariano, former O F W from Saudi Arabia. At isa din ako sa natulungan naming community na pauwi for good na may malaking savings. Kaya kung isa kang O F W katulad namin, pangarapin mo na mapabilang dito sa aming community para kayo naman mapauwi for good na may malaking savings. At dapat ikaw na yon.
Yes. So ayan partner. So pangarapin mo din na makauwi ka for good dito. And siyempre, ikaw naman din yung next.